Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang isang popstar princess na si Sarah Geronimo at kung gaano nga ba siya kayaman. Malalaman nyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang limang lalaki na nalink o nakarelasyon niya, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, at masisilip nyo rin sa video na ito ang kanyang mga naipundar na farm, studio, restaurant, bahay at mga sasakyan. Pero bago natin ipagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you! Ang popstar royalty na si Sarah Geronimo na may buong pangalan na Sarah Asher Tua Geronimo ay isang singer, performer at actress na isinilang noong July twenty-five, nineteen eighty-eight. Siya ay nag-aral ng elementarya sa Dominican School, Manila. Sa high school ay sa University of Santo Tomas High School. Pero pagkatapos nilang lumipat mula Santa Cruz, Manila patungong Quezon City, ay sa bahay lang siya nag-aral hanggang natapos niya ang kanyang high school noong two thousand seven sa Angelicum College. At sa college naman ay sa University of the Philippines Open University with a degree of Associate in Arts. Bukod dyan, graduate din siya sa isang baking school sa The Hennessy Season Culinary School noong June two, two thousand twenty-two, kaya certified pastry chef na rin siya. Ang kanyang ama ay si Delphine na isang retired P L D T employee at ang kanyang ina naman na si Divina ay ang nagpatakbo dati na isang beauty parlor sa bahay nila sa Santa Cruz, Manila. Siya ay may tatlong kapatid na sina Ezekiel Gabriel, Sunshine Grace at Jonah Rizzi at siya ang pangatlo sa kanilang apat na magkakapatid. Sinabi ng kanyang ama sa isang panayam, bilang kapatid, si Sarah ay sobrang mabait at napaka-supportive. At sinabi rin ni Sarah sa isang panayam na may kapatid siya na nagtatrabaho sa Europe at ang kanilang bunsong kapatid ay nakapag-aral ng animation sa Japan. Alam niyo ba mga Meg, na si Sarah ay very energetic noong childhood days niya? Sabi ng kanyang ina kasi walang tigil siya ng kagagalaw at laging nakakabasag sa kanilang bahay. At sabi niya sa isang panayam na siya ay hindi mahiyain nung bata pa siya. Siya ay nakita na may talento sa pagkanta nung dalawang taong gulang pa lamang siya, kung saan ginawa niya microphone ang suklay. Sa off-cam ay talagang mabait siya. Ang favorite color niya ay red, favorite food ay adobo, favorite drink ay apple juice. Ang paboritong kantahin niya kapag nag-shower siya ay What's Up. Ang paboritong kantahin niya kapag sumasakay siya ng kotse ay Tala. Ang kanta na naglalarawan sa kanyang kalusugan ay Perfect. Ang pinakamagandang kanta na naglalarawan sa kanyang buhay bilang asawa ni Matteo ay Forever's Not Enough. At ang favorite song niya ni Michael Jackson ay Man in the Mirror.
Ang kanyang mga iniidolo ay sina Whitney Houston, Celine Dion, Mariah Carey, Beyonce, Regine Velasquez, Lea Salonga at Barbra Streisand. At ang kanyang motto in life naman ay do your best and God will do the rest. Ngayon ay kilalanin naman natin ang limang lalaki na nalink o nakarelasyon ni Sarah G. Rayver Cruz. Si Rayver at Sarah ay naging cast sa You Changed My Life noong two thousand nine at sa taong din ito, February fourteen, ay una silang nagpalitan ng I Love You. Sila ay magkasintahan pero itinago nila ang kanilang relasyon dahil pinagbawalan pa si Sarah sa panahon na yun na magkaroon ng boyfriend. Kaya nag-communicate sila noon sa pamamagitan lamang ng text messages at Skype sessions. Umabot ng one year and two months ang kanilang relasyon pero dalawang beses lang sila nag-date. Sa unang date ay thirty seconds lang at sa pangalawa ay thirty minutes lang. Kaya hindi kinaya ni Rayver ang ganitong set-up kaya naghiwalay sila noong April two thousand ten. Ngayon ay may kasintahan na si Rayver na si Julie Anne San Jose na isang singer at actress. Mark Bautista. Si Mark ay isang singer, actor at commercial model at siya ang pinakamatyaga na manliligaw ni Sarah. Sabi ni Sarah na si Mark ay ang manliligaw niya na nagpapakita sa kanya ng care, concern at support, lalo na kapag magtatrabaho sila. Hindi sila naging magkasintahan dahil nirerespeto ni Mark kung ano ang gusto mangyari ni Sarah sa career niya. At nirerespeto rin niya ang desisyon ni Sarah. At sabi ni Sarah na mahal niya si Mark bilang kaibigan lamang. Kit. Si Kit ay ang admirer ni Sarah mula U S kung saan pinadalhan siya ng roses at letters, pero hindi pa niya nami-meet ang lalaking ito. John Lloyd Cruz. Si John Lloyd at Sarah ay nagkaroon ng mga pelikula na A Very Special Love, You Changed My Life, It Takes a Man and a Woman, at Finally Found Someone. Sabi ni Sarah na siya ay humahanga sa aktor dahil gwapo, mabait at professional daw ito. At sabi naman ni John Lloyd ay nakakahawa ang pagiging masayahin at very positive outlook ni Sarah. Pero sila ay magkaibigan lamang. At ano o kailan kaya ang kanilang reunion movie na ikina-excite ng kanilang mga fans na inanunsyo nila noong two thousand twenty-three. Ngayon ay may kasintahan na si John Lloyd na si Isabel Santos na isang artist. At may anak na lalaki na si Elias Modesto sa dating kasintahan niya na si Ellen Adarna. Ang nagpapatibok sa puso ni Sarah ngayon ay ang kanyang asawa na si Matteo Guidicelli. Si Matteo at Sarah ay nagkita noong two thousand nine at nagkasamang nagtrabaho sa pelikula na Catch Me I'm in Love noong two thousand eleven. Sila ay naging magkasintahan mula noong two thousand thirteen pero noong two thousand fourteen lamang nila kinumpirma sa isang panayam ang kanilang relasyon. Ibinunyag ni Sarah na dalawang beses nagpropose sa kanya si Matteo. Una ay sa bansang Italy at pangalawa ay sa Cebu, pero hindi kasama ang kanyang pamilya. Inanunsyo ni Matteo na engaged na sila ni Sarah sa pamamagitan ng isang Instagram post noong November seven, two thousand nineteen.
Sila ay kinasal noong February twenty, two thousand twenty sa Victory Church sa Taguig sa isang Christian ceremony. At naging kontrobersyal ang kanilang kasal na biglang nagkagulo nang dumating sa reception ang ina ni Sarah na si Divine Geronimo na hindi imbitado sa okasyon. At nasuntok ni Matteo ang bodyguard ng ina ni Sarah dahil sa hinala umano ng aktor na ito ang nagsabi tungkol sa kasal, kaya dumating ang ina ni Sarah sa isang hotel sa Taguig. Pero itinanggi ito ni Matteo. May kaunting kaalaman naman tayo mga Meg tungkol sa kanyang karera. Ang Pinoy pop superstar na si Sarah G ay nagsimulang mag-audition para sa television program sa edad na apat na taon at naging parte siya sa serye na Penpen de Sarapin, ang T V at Next. At noong nineteen ninety-five ay makikita siya sa pelikula na Sarah ang Munting Prinsesa bilang background actor at bilang kaibigan ng karakter ni Camille Prats. Noong two thousand two, unang sumikat si Sarah nung naging grand winner siya sa T V singing contest na Star for a Night na siyang dahilan kung bakit siya nagkaroon ng recording contract sa Viva Records. Ang kanyang mga album ay Popstar A Dream Come True, Sweet sixteen, Becoming, Taking Flight, Just Me, Music and Me, One Heart, Expressions, Perfectly Imperfect, The Great Unknown, and This Is Me. Ang kanyang first T V role ay ang T V show na Sarah the Teen Princess at ang kanyang iba pang mga T V shows ay asap, E C Q Reload, M M K, Bituing Walang Ningning, Pangarap na Bituin, Idol, Little Big Star bilang host, at bilang coach naman sa The Voice of the Philippines, The Voice Kids at The Voice Teens. Ang kanyang unang pelikula ay Ang Pilipinas at ang kanyang iba pang mga pelikula ay Catch Me I'm in Love, Maybe This Time, The Breakup Playlist, Finally Found Someone, Miss Granny, Unforgettable, at ang tatlong pelikula niya na nanalo siya bilang Box Office Entertainment Award for Box Office Queen ay sa mga pelikula na A Very Special Love, You Changed My Life, at It Takes a Man and a Woman. Dahil sa kanyang kagalingan, ay may iba pa siyang mga natanggap na mga awards tulad ng seventeen Awit Awards, eight Aliw Awards, twenty-eight Mixed Music Awards, FAMAS Golden Artist Awards, at ngayong taon noong March six, siya ang kauna-unahang Filipina singer, performer at recording star na nakatanggap ng Global Force Award at the Billboard Woman in Music Awards two thousand twenty-four na ginanap sa YouTube Theater sa Los Angeles, California, U S A. Ang tanong mga Meg, ano ang paborito mong pelikula at kanta ni Sarah na tumatak sa inyong puso at isipan? Paki-comment lang po sa baba. At ngayon mga Meg, ay malalaman nyo na kung gaano nga ba kayaman si Sarah Geronimo. Si Sarah ay nakapundar ng negosyo na Geronimo's Cafe and Restaurant na matatagpuan sa Quezon City. May restaurant sila ng kanyang asawa na nag-serve ng home-cooked Italian foodstuffs na matatagpuan sa Bonifacio Global City sa Taguig. At ang kanyang asawa ay may restaurant din na Da Gianni Cucina Italian na nag-serve na Italian cuisine.
Nakapundar rin ang mag-asawa ng G Productions at ngayon ay may multipurpose studio sila na G Studio na isang two-story rental venue besides Landers Alabang na may two hundred square meter. Meron rin silang naipundar na farm sa Paete, Laguna na may apat na ektarya ang laki ng property na ito. Ang mag-asawa ay nakapundar ng bahay na isa exclusive subdivision na matatagpuan sa Makati City. At may naipundar na sasakyan gaya ng Nissan Terra seven-seaters na nagkakahalaga ng two point three million pesos. At may iba pa silang mga naipundar na hindi nila isinapubliko. Hanggang dito na lang muna mga Meg at huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless!